Nakatikim ka na ba ng Super Daks o kaya naman ng JUTS size, kakaibang flavors katulad ng sili, mala Barbie at level up na scramble, tapos pwede ka pa mag-make your own sa dami ng toppings na pwedeng pagpilian? Kaya naman pala maraming bumibili kasi kakaiba. May mga ganyan dito sa Nieveve Cafe, masasarap na beksu ang nandito, pinaikli para sa Becky na bingsu kasi alanganin. Nakakaaliw din ang mga size, simulan natin sa Super Daks, ang Pinoy Beksu. Ito yung Pinoy halo-halo style natin. Grabe, ang daming toppings, 11 na klase, pandalawang tao na to. Ito naman yung Sili Marie Beksu, may chili candy toppings na may extract ng sili, natural na sili yung gamit at para siyang dessert appetizer dahil sa gata ng niyog. Tolerable yung anghang, may itlog maalat pa on top. Ang hilig ko talaga sa cheese, kaya ito yung pinapaborito ko dito, ang Fruity Patuti. May nakalagay na generous fruit toppings and cheese. Yelo pa lang, solve ka na, pino at sobrang cheesy. Imagine eating four different flavors with Barbie Beksu, real peppermint sa ilalim, second layer is blueberry, third layer naman ay strawberry at bubble gum on top. Gawa sa real peppermint, may resemblance sa lasa ng Judge. Level up scramble nga. Refreshing naman na mango go-go beksu, dagdag sa texture at binalanse ng alat from crushed cashew. Two pancakes, tapos meron cheesy butter in between, lalagyan ng ice cream na sila din ang may gawa and lots of cheese. Ang yummy nitong Nieveve Cakes and Ensaymada flavor. Pag nagpunta ka dito, ano ang itatry mo? Happy tummy, everyone!